Sa number two, Mayor Albee Benitez nagpasalig sa mga incoming barangay officials nga magabulig sa pagpasaka sang kaso angot sa missing nga government assets kag pondo. May report si Nico Delfin.
Halos nakaplastar ng tanan para sa nauna nga sesyon sa Barangay Council sa Barangay twenty matapos ang piniliay. May mga nabalik na nga mga office equipment kag mga furniture matapos nga nagreklamo si punong Barangay Mark Abancio angot sa missing nga mga government equipment lakip na mga salakyan.
So far, uh, amat-amat ko naman na retrieve ang mga posisyon di nga dapat ihulag. Number one, ang uh, mga uh, ano di mga basura, uh, na may mga garbage collector din uh, sa barangay para hindi magpundo ang mga higko.
Mm. Okay. Ma- ma-file ka pa kaso sa, sa mga na-missing nga items, sa mga ginapangita mo nga mga vehicles?
Ah, uh, actually, nistorya ko na ang lawyer ko.
Mm. Suno kay Mayor Albee Benitez, magluwas sa mga incoming barangay officials, magabulig man siya agod mapanabat ang mga outgoing barangay officials nga kalabanan diri nagkalaluto sang tinilikdan nga piniliay. Iniangot sa mga missing nga mga government assets kag pati pondo sang barangay.
May listahan si accounting, right? May listahan si C O A. So kung anong hindi makitaan, ang advice ko sa mga bagong uh, barangay captains, hindi kamo magpirma. <laughs> No? Pirmahan niyo lang ang makita nyo. So what happens to the missing? Okay. Responsibility ng previous uh, official to explain kung di na. Sa sigurado kong tanan na, ginkawat, na dula sa baha.
Gindugang sang alkalde nga halos one hundred percent na nga natapos ang Office of the City Accountant kag Department of the Interior and Local Government ang inventory kag assessment pati na turnover sang incoming barangay kag sangguniang kabataan officials. Nagpanugyan siya nga dapat mausisa kag mapat-od man sa mga newly installed barangay officials ang mga government assets nga natugyan sa ila agod ma-account ini sang maayo. Nico Delfin para sa Digicast Negros.